Wow! Ang dami kong pera! Ano kaya ang una kong bibilhin? Meron akong 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 na milyon. Wow! Ako isa ng milyonaryo! Alam ko na ang una kong bibilhin dahil ubod ng init dito sa Pilipinas. Aalis ako at hindi nyo na ako makikita. Pupunta ako sa isang lugar na napakalamig. Napakalamig, yung tipong hindi na ako makakaramdam ng init. Yung tipong madaming puno at madaming tubig. Yung tipong umaagos ng tubig nang hindi humihinto, parang aking pera. Sobrang dami ay umaagos at hindi na humihinto. Yung tipong makakaramdam ako ng sariwang hangin, yung tipong hindi ko na kailangan gamitin ang aking pera para lamang magkaroon ng hangin dahil puno na mismo ang magpapaypay sa akin at magpapalamig at magpaparamdam kung gaano kasarap ang simoy ng hangin dahil dito sa lugar na to. Masyado na lang pinuputol ang puno para lamang makagawa ng papel. Ngunit kapag pumunta ako sa isang lugar, sa lugar na maraming puno, ay makakaramdam ako ng malamig at sariwang hangin. Ay, napakasarap magkaroon ng maraming pera. Yung tipong limpak-limpak na salapi para lamang makapunta sa isang lugar na sila na mismo ang magpapaypay sa akin. Oh yeah. Ay, Diyos ko. Napakainit dito. Oo, teka lang. Masyado ka namang nagbibigla-biglaan dyan. Eh, nakakagulat ka naman. Kita mo gumagawa ako ng mga moment dito. Eh paano? Napakainit sa Pilipinas. Kung kaya di mo rin ako masisisi kung bakit padabog ang aking pagbukas ng pinto. Tsaka nasan na nga ba yung pagkain? Wow ah, pagkain? Sa akin mo pa talaga hinahanap? Ano tingin mo sa akin? Kusinero? Ah, pasensya ka na. Napakainit lang talaga dito sa Pilipinas kung kaya di ko na rin alam talaga kung ano ang aking gagawin. Kaya dala na lang din ng gutom. Kaya naghahanap na lang din ako ng pagkain. Kung kaya naging ganun na lang din. Kakain na ako. Grabe, napakainit. Huh! Kailangan mo pa talagang uminom ng tubig bago umuwi o bago ka makapasok ng bahay. Grabe. Maglalakad ka lang eh, pagpapawisan ka na kaagad. Ay, mabuti na lamang ay meron na ako ditong malamig tubig at magpapabigay sa akin ng lamig sa katawan. Yung tipong hindi ko na mararamdaman ng init sa aking katawan dahil sa ubod ng init at ako ay pawis na pawis na. Kaya inom na muna ako ng tubig. Ang tubig na ito ay napakasarap at nagsasabi na kapag uminom ka nito, tanggal ang iyong init ng katawan. Kaya wag mo nang bilang-bilangin dyan yung pera mo sa tabi mo dahil di mo naman din mabibilang yan dahil napakainit lang din. Siya. Ah. Woo! Refreshing. Yeah.